Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, nani nani to shitara, nani nani to shitara, Level N3.
Yung sunod pong grammar pong pag-aaralan po natin is toshitara. Hontou da to shitara. Kung sakaling totoo. Ano po? Conjugation niya po, noun, e-adjective, na adjective, verb. Yung verb niya dapat po naka-normal form. To shitara or to sureba. Ano po? Iisa lang po yan po sa Tagalog. Isa lang po ang meaning. Hay! Ang salitang ito ay para ipakita ang isang halimbawang kondisyon o sitwasyon. Kumbaga, isang halimbawang kondisyon o sitwasyon. Isang halimbawa po. So, ibig sabihin, hindi pa nangyayari. Maaaring mangyari. Ano po? Hay. Ginagamit po siya sa mga phrase na ganon. So, yung unang sentence po natin, basahin ko po ah. Sono hanashi ga hontou da to shitara ureshi desu. Yung hontou da to shitara, magiging kung sakaling totoo. So, ganito po ang Tagalog niya po. Ano po? Sono hanashi, sono, yung sono is na yan. Sa Tagalog po na yan. Hanashi ga, usapan, or ang kwento. Ang usapan o kaya ang kwento. Kahit alin po dyan yung gamitin niyo, tama naman po. De, hontou da to, hontou da, hontou da, totoo man. To shitara, kung sakaling, ureshi means natutuwa po ako. This form po siya. So, magalang po siya kaya linagyan ko po ng po. So, natutuwa ako. Kaya pag pinagbuo-buo po yung mga salitang yon, magiging natutuwa po ako kung sakaling totoo man ang kwento or usapan na yan. Natutuwa po ako kung sakaling totoo man ang kwento na yan. Yan po ang magiging translation niya po. Ano po? Hay.
Ay.
では次いきます。Yung sunod po natin na sample phrase. Hay, basahin ko po. 飛行機で行くとしたら、いくらぐらいかかりますか？ Ano pong pagkakaintindi niyo po? Yung iku to shitara is kung sakaling pupunta. Yun po ang katumbas niya po sa Tagalog.
Ano po, pagkakaintindi ko po, gaano katagal kapag eroplano ginamit, kapag pumunta ako gamit ang eroplano?
Kung gaano katagal po?
Opo. Gaano kahaba or gaano katagal?
Mm.
Ikura gurai kakarimasu ka? Opo. Gaano katagal ang igugugol kung pupunta ako gamit ang eroplano?
Mm. Dono, katagal ang iaano po?
Ah, ikurag, hindi pala.
<laughs>
Mali, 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 mali.
Okay, go, go.
Ikura gurai kakarimasu ka. Ah, magkano, ah, magkano ang, magkano?
So desu, so desu.
Magkano ang magagastos ko kung pupunta ako gamit ng eroplano? Yun po yun.
So desu ne. Kaso meron po siya nakasulat pong gurai.
<laughs> Sorry.
Ano po ang gurai?
About.
About or mga, ano po sa Tagalog. So desu, so desu. Ang galing. <laughs> Napansin niya yung ikura gurai.
<laughs> Hindi nga po.
<laughs> Muntik na magkamali. Pero maganda kasi yung resulta is tama naman, di ba?
Salamat po, Ate Inday.
<laughs> Zen, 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 zen desu. Hay. Yung toshitara, kung sakaling, iku, pupunta, hikoki de, kapag eroplano, ikura, magkano, gurai, mga.
Lutang eh.
So, ikura guraiって言ったら、mga magkano po ang katumbas niya po sa Tagalog. Kakarimasu. Mga magkano. Magkasama na po siya eh. Ikura gurai, magkano. Kaya. So, nagka-question siya kasi yung last niya po is ka. Dito po kasi sa Japan, alam po natin po na wala po ditong question mark. So, instead po na question mark, yung last po, pag nakasulat po ka, ibig po sabihin, nagtatanong po siya. Ano po, yan po yung katumbas ng question mark po natin dito sa Japan. So, pag pinagbuo-buo po yung kaninang salita, <clears throat> magiging ganito na po yung sentence niya. Kung sakaling pupunta, mga magkano po kaya kapag eroplano? Mas firm po siya, kaya po siya meron po. Ano po? Magalang po. Hay. Hanggang dito na lang po yung explanation po natin sa toshitara na grammar po. Meron pong katanungan? Or may hindi po kayo na... Dozo, dozo.
Paano po pala pag hindi pa pala, paano pag hikoki de, ano, paano pala yung, mali pala yung pagkuhan? Halimbawa, itara, paano yun? Hikoki de, itara, instead of iko tostara, paano yun? Okay lang ba yun pag itara?
Iku to shitara.
Itara. Itara.
Koki de itta to shitara.
Ah? Ito tas tara talaga yan. Ah, okay, okay.
Ah, hindi po, yung iku to shitara, gusto niyo pong gamitin po yung itta.
Ah, ita.
So, magiging pong ano, papalitan po natin yung iku to itta.
Mm,
<clears throat> <clears throat> Itta is past tense form po ng itte.
Mm.
Ano po?
Mm. Mm.
Itta to shitara. Pwede rin po. Kaso, magiging casual form na po kasi te form po siya eh.
Mm. Ah, ah, okay.
Hindi na, pero pwede rin naman po. Hindi, may galang naman po kasi mas ka rin naman po siya. Hay.
Mm. はい、ありがとうございます。
Okay lang po. So, kung magiging itta to shitara, past tense form po siya. So, yung Tagalog din po natin na pupunta, kung sakaling pupunta, magiging kung sakaling pumunta. Kasi past tense form po siya, di ba po? Instead na kung sakaling pupunta, pag ginamit po yung itta to shitara, magiging kung sakaling pumunta. Past tense na po. Yan po yung pagkakaiba lang po.
はい。質問があります。
どうぞどうぞ。
さっきのように、飛行機で行くとしたら、でも、行ったらだと、
うん、うん、うん。
あ、はいはい。
飛行機で行ったらいくらぐらいかかりますかという文法だと、
うん。そうそうそう。
ああ、そういう、
いたらが。
ニュアンスは一緒ですか、それとも、
うん、なるほどね。いや、うん。正しい文法でもあります。Kung grammar po ang pinag-uusapan, maaari niyo pong gamitin yung ittara, ikura gurai kakarimasu ka? Kaso, casual form po siya. More on pakikipag-conversation po siya ginagamit.
Ah, kasi. うん。
At hindi po siya kasama po sa ano sa polite form.
行くとし、
Pero marami na rin po kasi po dito po sa Japan po hindi po na nakakapag-intindi po ng polite form ng Japanese. So, ano, usually, ginagamit po siya daily dito sa Japan.
あ、
Ittara, ikura gurai kakarimasu ka? Pwede rin po.
うん。
Pero hindi po siya polite.
あ、
でも、会話的に、
うん。行くとして。
会話的には問題ないです。
あ、かしこまりました。ありがとうございます。
はい。Pero tulad po sa sinabi po ni Taytay, N4 level po yun. So sa N3, hindi po siya lalabas.
はい。
Kung magte-take po kayo ng JLPT, kalimutan na muna po yung ittara.
はい。
Alam po?
あの、かしこまりました。
はい。他にありますか？
ありがとうございます。
あ、全然大丈夫ですよ。他にありますか？
ないです。
Ilocana ka ata. Ako po, Ilocana. Hindi po. Ano po ako, Bicolana po ako. <laughs> はい。めぐみさんは特に何も質問ないですね。ケンズさん、parang ba form lang din pala yun, ate. Hindi, hikoki de.
行けば。そうだね。飛行機で行けば。うん。それも使えます。飛行機で行けばいくらくらいかかりますか？うん。それも正しい文法ではあるけれども、para pong medyo ano, mataray na po ang dating. Kasi, ikeba, pupunta ka, di pumunta ka, parang ganyan. Ganyan po yung ano. So, yan, dyan po nanggagaling po yung, ano, ba form. So, medyo mataray po. Ano po? <laughs> Hi. 他にありますか？ Maraming salamat, baby ko. Si Lizeria po, anak ko po siya. Ay, guys, pakiusap po kung okay lang po. Paki-follow po si Lizeria kasi gusto niya pong gumawa po ng isa pong contents po about po sa pagluluto. Tapos yung mga gagamitin pong mga sahog ay yung mga na bibili po sa TikTok shop ng Pilipinas. So, kailangan niya pong magkaroon ng yellow basket. Para po magkaroon po siya ng yellow basket, kailangan niya po ng 1,000 followers. So, kung okay lang po, paki-follow po yung anak ko. <laughs> Panganay ko po siyang anak. Graduating po siya this year. Accountancy. <laughs> Ano pa, ano, pag, ano, yun na lang po ang presento niya sa kanya sa pag-graduate <laughs> niya. Kung okay lang po.
Sensei,
Zuzushikute gomen nasai ne.
Hindi po, sensei.
Yoroshiku.
sumimasen, may isa pa akong tanong, sensei.
Dozo dozo dozo.
Eto, ano naman pag pinalitan siya ni toshite mo? 飛行機で行くとしてもいくらぐらいかかりますか？それは同じニュアンスか、どっちも違うですか？
行くとしても。Pwede rin po siya kasi ano po eh, kumbaga, 仮の話だから。Kasi hindi, kumbaga, hindi pa naman siya na nangyayari kung sakaling pupunta. Kung sakaling pupunta gamit ang eroplano, tama rin naman po. Pwede rin po siyang gamitin.
Mm. Bali same lang siya ng imi na motsu niya.
Oh, はい、そう です。
Motsu imi po. Ah, wakarimashita.
はい。
Arigatou gozaimasu.
はい。
はい、ありがとうございます。Ate Inday.
ちなみに、ang napag-aaralan po natin po sa grammar ng N3, ano, halos lahat po is polite form po. Ano ba? なので、よろしくお願いします。So, wala na pong question po, ano po?
はい。
大丈夫かな？
Na po. Thank you po.
Wala na po, Ate Inday.
ありがとうございます。では、本日はこれにて終わりにしたいと思います。
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!